Obligasyon niya yun eh. No?
Mhm.
Obligasyon niya yun as Vice President. No? Da, obligasyon niya yun na dumalo.
Oh.
Halimbawa, yung mga yung mga nakaraan, no? Kahit uh, kahit may pagkakaiba, ay dumadalo halimbawa si Vice President Binay.
Mm, out of courtesy, mm.
Halimbawa, si Leni Robredo, dumadalo siya. Kahit siya ay dinedemonize ni Digong at ng kanyang mga alipores, dumadalo si Leni. Di ba? O, kahit hinaharas siya, no?
Mhm.
Ay dumadalo siya. So, dapat, eh ito naman, hindi naman siya hinaharas. Sabi nga ni Bongbong, ay sila ay personally okay pa naman.
Hmm.
Hmm.
Pero nakita natin nung palarong pambansa sa Cebu, no, na nakalagay si Vice President Sara Duterte sa mga dadalo, eh biglang nagdesisyon na hindi na siya pupunta.
Mhm.
No? At nag uh, nandun si si President Bongbong. Pero nandun pala si Vice President Sara kasama si Presidential Sister Imee Marcos.
Mm. Hmm.
Mhm.
Pumunta pa sila sa isang volleyball game ng uh, Team Davao. No? Ibig sabihin talagang umiiwas siya sa presidente.
Mhm.
Pero yung SONA kasi ay obligasyon niya.
Hmm.
Kaya nadadagdagan yung gasolina sa apoy.
Okey.